Hello guys! Good Saturday everyone! Welcome to my channel, Pinay Epen in Belgium. Hi guys! Naa mi sa exotic ka lugar diri sa Tabogon, Cebu. Puro na siya mga kakahuyan. Bamboo tree, the big bamboo tree.
Ano si mga dire? Lungsod naman.
Nag-video man ko mother from the accident area surface. Yeah. Slow down kuno kay accident area na sir ko ano ko ni diri. Ay dump truck oh. O gani kay basta ma, mga blind spot kailangan gud na siya muhinay ka og dagan. Ano baligya gasolina diri oh. Do exam. Ah, motor. Ay yung street guys. Oh. Ala ko'y gunitan kay na akong anak na tudyog.
Nara di ang munisipyo ay.
Ah. Ah, dili dito sa Bourbon gyud ma.
Ha?
Bubo naman ito eh.
Nara ay munisipyo.
Bubo naman ito eh.
Mo lagi na nang asa mo dito ka dito ka ano radyo ka kay mutana ta. Unahan unahan pa gamay asa ano ni.
Pati dire, sana ta.
Dili oy. Ito street.
Ah.
Yara. Sa arena gud mi ang problema ato kung nalimot na ko ang mga gani ba.
Ta, sana ta dire.
Unahan pa gamay. Kay nung mo lang pa kay buwa mo pa.
Oh, pag na human ang school, sige pa sila eskwela.
Na kay pagbuka be, kay basig na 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 din ni.
Unsa naman is Mateo eh.
Pero ah, sana tana, barhabal driver.
Yan guys.
Barhabal man na. Wala mabalhabal ni sila.
Oh, diri tabi, diri tabi kay basin niya masaylo ta. Murag nasaylo maguro ta.
Ah.
Nyara.
Mura ni ron. Dong!
Ang
Mangutana ta mi dong.
Oh, down ma'am.
Ah, si Attorney Alibio asa man?
Ah, diya mo may.
Wapas na mi?
Ha?
Kana na ikuan ay yelo nga kural.
Yellow nga koral?
O kana kumabingko na day.
Kumabingko. Oh, dry, oh, balik na lang March.
O na balik lang.
Balik ka oh. Backing ba?
Pwede na tuyok. Tuyok lang mo ana.
Mao gani.
Dito mi kina lapos eh, mao na tungura.
Ah, tuyo ko ni.
Oh, tuyok lang, tuyok.
Ah, backing man ako manghod. Ya, bena.
Kana ko nung na yellow nga gate.
Oh, kay daan pag ko ni sa ilo.
Hmm. Hmm. That's the kant van mama. Nyler is the kant van papa.
Ilo agi kay Joy dali.
Yellow gate.
Oy. Ato sa bato sila. Nagbaking pa to.
Asa man yellow gate? Ato ra ay. Tanga nang nay murag kuan diha. Orange man na. Parking dito ba? Asa ba ka ko sa street nagparking?
Ah, wait wait mo. Paabot na nila para paabot.
Dili ato na lang dito ano nga nay gate diha oh. Ana maka.
Kani kani. Kasi mao ni.
Oh.
Kani? Ah, kani diri.
Yellow nga gate gani kani.
Kani.
Kani kani kumabeng kumabeng ko mo nilang giingon.
Oh, kumabingko. Kumabingko kani.
Amo ni gumabingko ila aw mao ni si kang attorney guro.
Oh. Wa ni klaro si mama oy naka mo rin nakaari diri nga way klaro.
Try, try. Nausab manggod.
<laughs> Mo na nila attorney Alibio.
Base.
Oh, mao na ni banyan.
Banyan. Banyan di ay.
Abi na kog unsa.
Mao gani.
So mo to giingon nga bunsis.
Lain ko na tong bunsis to asa kuan sa kana na moabog. Unahan pa.
Muabog.
Oh, unahan pa.
Kalayo ba eh.
Oto to unahan.
Oh, napay beach ko no unahan pa. Kasi nga na to? Ma, unsa to ma? Ma.
Bunson?
Mabog dili.
<laughs>
Mabuk mo dyan lagi son lagi to tapusan son.
Unexpected kayo to pag-ari. <laughs> Si Chiri, wa kay good.
Wala oy kalawom ba na oy di mo ko pa mo lang.
<laughs> Nay mabaw. Di bantayanan niya akong bata ato gid ko ani sa mabaw. Kay kung langoy-langoy ko di man ako kabiyaan pod. Mm.
Ya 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 yun na.
Iya ya ya yo. Iya ya ya yo.
Iya iya yo.
No glass, no food, no drink. Na, no glass, no food, no drink pero gadala din sila diho. Um, murag mabaw ra man siguro na.
Lawom na oy na ayo.
Ay sabi biwa pa galita. Kapwisto. Asa man ta mo pwesto? Ito unahan? Unya na. Ito ta unahan ato dito ka. Yee, ay nay mabaw bibi oh. Oh, you wear something.
Ay, masisili na, aw. Yeah. Ma, wait a little bit. Na, nilingkod na. Hugaw na ginay mo kuan. Nindot siya, no?
Kuha pa yung buwan, tanawa.
Okay, gusto naman na siya maligo.
Punta na ni.
Hello, Lola Lita. Padulong na mi diha sa inyo.
La
Pero nindot na kay ilang daan. Simento na.
laba labangon.
Sa una, lubak-lubak pa. Karon,
Oh, nanami labangon. Pasaka na mis kanaw-kanaw. Ana na na.
Uy, diri raman kutob putol man.
ay oh, putol di ay. Pero kuan na siya, gi-concrete na siya dito.
Pero kuan man kanang magnindot man gihapon.
Oh, concrete na siya, Marge.
Ah.
Ano, wala di siya putol, uy. Kuan gyapon siya.
Lagi hapon.
Simento gyapon.
Oo.
Dito sa akong dapit sa yuta, magsimento to.
Mm.
I'm so happy. I'm so happy, happy.
Tubo, mo na tubo.
Magisiminto na.
Katubhan eh.
Ingos, ang katura yung kuan, usa kay dili mo kusaka.
Hmm?
Ah, kato ka Marcial mo kuan ugot nga to. Di di ni pareha ani ani nimo ha kay di man nimo agot nga. Naman ni turbo. Katong kang Marcial kuan ra man turba. <laughs>
Ni Bibi, oh.
Nya mahal kaayo to. May painanin lang ang palit.
Pila kay palit ato ani ma? one six five?
Oo, kato ka Marcial mga ah, two hundred man to. Kapin. two hundred thirty.
Dako, dako maguto siya.
Dako man gud to pero angay ra gyud to siya sa dito sa patag kanang kargahan nag karbon ba.
Ala, uy, gisimento na gyud diri. I'm happy. Si Selena og picture pa oh.
Uy.
<laughs>
Cheers bukid na ano lo. Sakay na siya.
Oh, murag musakay na siya. Hubog man na.
Uy, ayo uy. Mura maglaglain ang mata.
Oh, hubog ba?
Ayaw sa kanila padulong.
Ala guys, nindot kaayo guys. Ang bukid. Nakasuroy na gyud mi lang Lola Lita. Sa Tabogon. Ay,
Bukon bitaw ay.
Tabogon gani.
Bukon Cebu.
Oo. Ala, oy, wala jud bunga. Di gyud ting bungas mangga. Sayang. Nanuroy na mi sa Tabogon. Diba? Ang ganda dito. Ali, bibi, ali. Tanaw, tanaw. Ang ganda, dali, dali. Yan, gisimintado naman ang kuan diri, bibi.
Ang daan.
Okay na kayo lang.
Mm. No, okay na kay bibi oh.
<laughs>
Maon si sila si Dexter, Dexter Laguna kay pumunta kaayo ka dumdum asa ba ta paingon. Pero ako nakakuha naman ko nga katong kita di.
Agi naman ta diri ma, oh.
Ba na? Kadumdum kita. Kay kagi naman ta di. Kaya mo, katong giingon ako nimo nga gym mao gyud to.
Ah.
Tungod sa gym liko.
Iko.
Sa Ang kumalimot atong gym.
Usa ra gyud kabuk sakyanan mo agi diri.
Oo, dili pwede duha.
Oo, wala
Unya inig padung pa uli, di ba padung magyapon ta diri?
Dili, adto na to dito speaker.
Aw, ato na spikas agi. Kay sa una duha gyud ang moagi diri.
Na, di ko masuod eh. Asa yung butang tanawa ra na sakto ra kayo suwan.
Masud.
Sakto ras usa ka sakyanan, di ba?
Lo, naay sagkaon Margie.
Oo, naa lagi mo tikap sugat wa wa wa. No.
Daan giingnan bitaw tika nga duha ang musugat.
Ah, dinhi dako-dako man ni dinhi. Ala, di nakakagukod.
Hinay lang ni siya musaka.
Di nakakagukod sa pick up.
Nao ni kabaw bibi oh.
Ah, pero maarang naman tanawa. Kung kay ka ari ra ka pinagabit ra gyud.
Di klaro tong bayhana.
Babay day ka de.
Oh.
Mirror. Mirror, mirror on the wall.
Sinaw pa kay naong. Nana kay nomnom pa jud ko ning balaya mo dear.
Ay.
Kana agi ana to pirmi nga pirmi way tao. Ala, duol na lang ta. Di ba duol lang ta, mader?
Hmm. Saka pa more.
Tabangan na tog saka ang multicab.
Yeah, dar bibi oh, nice view.
Doon na dami pa ni.
There. Yan na, mga sakyanan dito sa
Na, asa na? Di man pud mani.
Okra man na ante.
Ha? Okra. Ah, okra.
okra.
Mao na ang tanom.
May mo kay mo tan-aw <laughs> si Tia Olivia. Ala, naaday ko'y kamanggahan, mader.
Kamanggahan usa ka punuan to eh.
Tura ka ni day, apil mo ka ni.
Dili na mao, dili na inyo. Kutob ra ini ba straight.
Ah.
Am tulubi diri og kuan man kuha to mangga oh.
Oh, putol.
Di man na asakop sa inyong mangga. Katon didto naay kulo didto ay.
Ano ito itanom no kay avocado sa.
Oh.
Avocado unta.
Lawa dapat tamnan ni diri dapit ono.
Hmm. Kay kana bitong kapapabihin bitaw ni anak ko sa iya gitanuman pa na sa una. Daghan kay siyang makuha ng mga prutas kay ubi iba- abot na iyang yuta.
Hmm.
Dito na.
Hmm, karon naman na bakante.
Dako-dako ba ya siya? Padong dito ubos, mader.
Oh, ngadto ay. Ngadto na.
Mm. Nakahinumdom day ko oh. Kanang padong gyud siya padong ubos ba?
Kay naa na dito.
<laughs> Wa ka tabangi.
Ikuan mo ko niya.
Nagsige siya kuan.
Ikuan man siya. Tagila na siya diha.
Silpisi silpisin.
Gelijk jou te worden.
Wi?
Gelijk jou.
Wi.
Ik.
Warom sige da.
Omdat ik ook aan het filmen ben.
Ay ay ay.
Instagram.
Kadaghan ba dito manok? <laughs> Kagisa man ang mga manok.
Ato nang dadto.
<laughs> Taghana gaw.
Ina Cebu. Ato nang dadto sa Cebu.
Nagkuan na sila nag kanang sa tawag ani.
Ina gini driver. Na ako na sa.
Nag sa tawag ani nag nagkuan na sila diha cockfighting.
Mm.
Ah.
Sana.
Wait sa wait.
Mm. Ni. Butang.
Takilid ra man day kaayo ko kung ako sa usahon sa.
Mm, hindi. Di una.
Eh, pagkalay una eh.
Kaya musampit ko.
Oh. Mataparan ti ka ba?
Sa sa.
Nakuno ta. Halo. Salamat sa food, tiya. <laughs> Mga una ta. Ayo, salamat tiyo. Mga una tayo. Hala, Mateo. Naay adobo, kalami, hotdog. Ang atong manok duha gyud ilang nakuha nga manok. Wala nga ano man na. Ato na ning hiwaon. <laughs> mm. Mga una ta. I see Pinay Epen in Belgium. Thank you for watching, guys. Bye-bye.